Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali ngayong araw na to mga kagulay, nagpatanim na tayo. Kung mapapansin nyo, may tanim na siya mga kagulay. Ayan. Ayan siya mga kagulay, ah, kumbaga diniligan na rin siya. Kasi kailangan talaga siya diligan kagad para makapwesto yung ano niya, yung ah, pangalan nito, yung roots niya mga kagulay, para makapwesto. Yan, nakatanim sila. Doon na yung nagtatanim mga kagulay. Doon sila mga isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Mga sampu sila nagtatanim mga kagulay. Pero wari ko to, hindi matatapos mga kagulay. Babalik na lang sila bukas ng hapon. Para ano kasi galing pa to sa amin, San Franz, Ibayugan dito. O ba yung biyahe pa nila. Kaya alas, alas, alas tres na sila ano. Alas tres na sila nakarating mga kagulay. Bis na alas dos media ano. Pero okay lang yon mga kagulay kasi intindihan naman natin kasi galing pa kasi sila malayo, isang oras ang biyahe. Kaya yung driver din na naghatid medyo may busy rin, kaya nahuli sila sa ano mga kagulay. So balik tayo dito sa ano mga kagulay, tinatanim. Kung makikita yung seedlings mga kagulay, maganda naman siya. Ayan. Pero may sunog lang siya unti, gawa nga na naabutan siya ng ano, alas diyes media na yata naka ano dito sa Bayugan kasi galing pa to ng GenSan mga kagulay. Ah, sa mga magtatanong pala mga kagulay kung ano, ah, bibigay ko na lang sa inyo. I-ano ko na lang dito sa ano niya, sa comment section. I-ano ko na lang kung kanino ako nag nag ano, nag pangalan nito. Nag-order mga kagulay, pwede kayong mag-order basta hindi bababa sa forty na tray mga kagulay. Tapos uh, plus ano na lang siya. Kumbaga plus uh, delivery fee mga kagulay. Yun ang usapan namin doon sa ano, kaya kagay na hindi ko na nga na ano videoan yung paghahatid nila ng ano seedling mga kagulay. Gawa na nagmamadali rin sila mga kagulay. So kung titignan nyo, maganda rin naman yung ano. Ayan siya mga kagulay. Yan. Nagdidilig pa sila mga kagulay, gawa nga ng ano, nang hindi pa naka-install yung ano, yung drip natin. Ito yung drip natin mga kagulay ano. Kumbaga hindi pa siya naka ano talaga. Uh, ayusin pa namin siya para ano, para hindi na kami nagdidilig mga kagulay. Diyan nadadaan lahat, abono, dilig. Abono, dilig, ganun dito nadadaan mga kagulay. Dugay-dugay mo gamay kol. Kay ugma pa ko sa hapon magkuan.
Dilig.
Oh. Ayan. Na nandun sa nakakailang plat na sila mga gulay, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Halos pang sampung plat na sila mga kagulay. Ayan sila. Ayan tong mga seedling natin. Hanggang dun yan mga kagulay. Tapos yung kalahati pa, ganito rin karami mga kagulay dun sa kabila. Hindi pa namin natatabunan. Gawa nga ng kinukulang din kami sa pag aano ng pang-ipit mga kagulay. Kasi kung hindi sana kami kumuha ng kawayan dito, ay tapos na sana yung pang-ipit. Tapos na rin sana to matabunan lahat. Kaso lang Kaya namin inuna tong ano sa ampalaya kasi mata, mababagsakan dito mga kagulay yung plastic. Kaya inuna namin muna yung ano bago yung pang-ipit mga kagulay. Kaya ganyan yung itsura niya. Meron ko na kami makikita dyan ng mga kawayan para yan sa ampalaya. Yan siya mga kagulay oh. Yan. Ayan siya. Ayan, ayan sila oh, mga kagulay. Nandun na sila sa bandang taas. Dito na. Nakakasampung ano na sila mga kagulay. Sampung plat. Ayan, papakita ko rin sa inyo yung sa kabila pa. Kasi kasama pa to sa ano, five thousand na matataniman mga kagulay. Ito wala pang tanim dito, pero nabutasan na siya. Meron nagbubutas doon mga kagulay. Ayan, pupunta kayo doon sa kabila. Ito yun mga kagulay. Kasama pa doon sa tataniman natin mga kagulay. Hindi pa doon natatabunan. Gawa nga na yung ano ko, uh, pinagbutas ko na rin yung nagtatabon para madali. Kumaga para makatapos lang siguro nila hanggang doon. Tapos bukas naman ng hapon hanggang dito para mga dalawang, dalawang half day lang mga kagulay. Para hindi naman ganong ano, magastos kasi kagaling pa nga sila sa San Fran, susunduin pa, ihatid pa mamaya. Eh yung maghatid nga sa kanila at saka nagsundo yun, anak na nga ng may-ari, nakakahiya na nga mga kagulay. Kaya kailangan matapos to ng dalawang half day mga kagulay. Kung magagasa na sila, baka nandito na sila mga kagulay. Kaya dalawang half day to. Ayan. Saka naglalagay din ako ng ano mga kagulay, yung para sa sa ano, yung cutworm. Sa mga nagtatanong, sa mga nagtatanim ng talong yan, alam nila yon. Kasi kung minsan nagta, nagtatanong din sila sa akin na kung ano daw yung nilalagay ko para hindi maano, ay yon, yung parang Furadan pero hindi siya Furadan mga kagulay. Nilalagay sa ano, sa bandang pangalan nito, sa bandang may puno, tapos didiligan para ano siya, hindi siya anuin ng mga uod mga kagulay. Yan siya. Diri mo matulog? Ah, sabi na ko diri mo matulog. Tapos diin lang nimo. Diin nimo. Ano ni diin mo para muhangin siya, dili siya mukuan. Kasi kapag dili mo i-diin, pag muhangin siya motumba gud siya nana, kay diin mo lang. Ayaw pud tong kusog kayo kay mabali man ang kuan niya, no.
Isa wala dito, di pa nataniman. Ayan. Ah, siguro mga kagulay, kilala nyo naman yan. Dating tagatanim ko rin doon sa San Franz. Ayan. Pikil lang akong kon ba, tiil ba? Sakita eh. <laughs> Ay, sakit ang aking ano. Ayan sila mga kagulay, tatanim na sila. Sana nga makalahati nila to para isang half day na lang bukas. Ah, mabilis naman sila magtanim mga kagulay. Kasi tinuruan naman namin kung paano magtanim. Saka dating tagtanim na yung iba. Kagaya nga yung sasabi ko sa inyo mga gulay, kapag nagtanim, pupulverize onte, tapos ididiin lang ganito. Ang purpose nun mga gulay, para kahit tumangin na malakas, hindi siya matutumba mga gulay oh. Kapag nakadiin siya. Yan oh. Kahit tumangin niya na malakas, hindi yan basta-basta matutumba. Yan. Kaya kailangan din talaga nakadiin siya. Huwag naman yung masyadong nakadiin mga kagulay kasi mababali yung mga ano niya, mga ugat niya na maliliit.
Greg, ang gagmay daw, itanom ba daw?
Dili. Katong dagko lang sa iulay na lang ng gagmay. Ibalik na lang dito. Tapos katong dagko lang sa unahon. Yan mga gulay. Bali hanggang dito na lang ako mga kagulay kasi magano rin ako dito, tutulong din ako mga kagulay para mas mabilis. Ah, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong. Abang-abangan lang, abang-abangan lang niyo mga kagulay doon sa pag-ano ko kung paano ako mag-fertilizer, doon sa ampalaya, doon sa sitaw, sa pipino, kung makakapagtanim ako mga kagulay. Abang-abangan nyo lang mga kagulay. Ah, maraming maraming salamat sa mga manonood nitong video na to mga kagulay. Pwede nyo rin i-share, pwede nyo comment kung ano man yung mga katanungan nyo hanggang sa maabot ng aking makakaya na masagot ko, sasagutin ko mga kagulay. So, hanggang dito na lang ako mga kagulay. God bless po sa ating lahat.